So guys, good morning to my video again. So nandito ngayon tayo ulit sa Mindoro. So papakita ko lang sa inyo guys kung ano naman yung pinagkakabalan ko. So wala na ngayon yung season ng paggugulyasan, yung pagmamakarina. So pinagkakabalan ko ngayon guys ay ito, yung kitang. So may vlog na tayo dyan nung nakaraan, yung dalawang beses na ako nakapag-vlog. So piplex ko lang sa inyo guys kung paano mag-ayos at magkabit ng napakadaming kawil na to. Ayan guys, oh, napakadami at napakahabang tansi na ginagamit natin. So mabusisi ito guys. So yan yung hook, yung kawil na ginagamit natin. So napakadami na niya, no. So mabusisi ang inaayos yan guys. So yan yung pinagkakabalan ko habang walang trabaho ang inyong lingkod, si V.I.P Vlog. At ayan na nga guys, tutorial ko sa inyo ng bahagya yung sa mga beginners dyan na gusto matutong magkabit ng kawil. So hindi po ako master sa pagkakabit ng kawil. So natutunan ko rin lang po to guys. At tuturo ko rin sa inyo paano magkabit ng kawil. So ito guys, ganito. Bibigyan ko kayo ng sample na paano magkabit. So ayan. So meron na tayong tinatawag na digdigan at saka kaway. Ito yun. So naka-prepare na siya, kinabit na niya yung ating si Kuya Goryo. So bumiyahe nga pala siya papuntang Puerto, may pasahero. So ginamit yung ating isang bangka na si VIP1. Medyo malaki-laki yun. Kaya yun. So ayan guys. Uy, nakalimutan ko nga pala ituro sa inyo. So isa-isa natin tuturo. Ito to guys. So tatali ko muna to para may ulit ko sa inyo. Yan. So kabit ko ulit para may ayos natin ang maayos na ituro sa inyo kung paano magkabit. So ito guys. Ayusin natin ang bahagya at medyo kuha ng ating against the light. So ayan guys, so kuha tayo ng kawil. So yung dulo, yung dulo, yung dulo. Ito yung dulo. So ayan. Patong natin dito, lampas natin siguro mga bahagya. Yan. Tapos baluktutin natin habang pisil-pisil yung dulo at ikot natin ng ganyan. So ikot natin ng tatlong beses. Yan, tatlo.
Itatago mo yung malaking kalahang pinagtanggalan.
So ayan.
Saan mo nilagay?
Ayan.
Ha?
Nasa kusina. So ayan, tapos pasok sa dulo. Ayan, nakapasok na yung dulo. Tapos hihilahin mo naman to para mag-lock. Tapos hila ulit ng konti pagdating sa dulo, and then hilahin mo yung dulo. So ingat lang sa pagkagat.
So ayan. So kaya na nito kahit 7 kilo. 5 kilo yan. And then puputulin mo lang yung dulo para di sagabal pag sinalansan mo. So eh, pagsasalansan guys, so meron kaming salansanan na yun. So kailangan niya sunod-sunod, nakaseparate para malaglag ang isa niyan ay mahirap na mag-ayos nito guys, napakahaba niyan. Yan. So ganyan lang. So flex ko rin nga pala guys sa mga gustong pumunta ng Puerto Galera, yung mga babas yung galing Maynila at ang gusto ay gumamit ng motor. So meron tayo, pinapahire ko rin yung aking dalawang bangka. So yan yung isa kong maliit, yung isang malaki ay yung VIP 1 natin ay na-hire kanina. So ang kapitan nagdala ay si Kuya Goryo. So walo katao yung kasya doon sa ating bangka na isa. So kaya pa naman eh, medyo amihan ngayon dito sa amin. Kita nyo naman, lakas yung hangin. Malaki ang alon niyan, ibig sabihin. So sa mga gusto magbakasyon na galing Maynila at pupunta dito sa Mindoro at pupunta sa Puerto Galera o pupunta sa mga falls o kontakin nyo lang ako guys. PM nyo lang ako sa mga gustong mag-hire ng bangka. So dalawa ho yung gusto pwede kong i-hire sa inyo. At may magdadala din po nun para safe tayo. At kumpleto din po tayo. May mga life jacket din po tayo. Yun. Safety first lagi. At kumpleto naman po yung ating bangka sa papel kung sakali paghanapan tayo. So yun lang guys. Gustong mag-boat ride. Yan, boat ride. So mga pupunta ng White Beach, Puerto Galera, pwede po yung ating bangka sa gustong markila, willing po sa mga gustong mag-beach diyan. So ito lang ngayon muna pinagkakabalan ko guys, kitang. So baka mamayang madaling araw may pamain kami, so may kakana din namin yan. So minimum namin ditong pamain 5 kilo na isda. So sa pusit ganun din. Pinuputol-putol po namin yun para may kana. So sana kumalma para makapag-vlog ako ng napakalinaw na at napakagandang video sa inyo hanggang dulo, hanggang tapos kung paano maghulog at paano pumandaw at kung paano gagandang mga isda ang hinuhuli nito guys. So may vlog ako doon nung nakaraan. Eh sobrang lakas naman nun, pero nakita niyo naman kahit paano yung mga nahuli naming isda, mga pula. So napakaganda, nakakatuwa. May halaga, may presyo ika nga pag pula ang mga hinuhuli nito guys. Kaso nga lang guys, ito ay napaka silan at napaka matrabaho. So ayusin mo yan, isasalansan mo yan, pag naikana mo, gaganon muli. So hindi maiwasan malagot. Kaya yun, dagdag ulit tayo. So flex ko lang ulit guys yung aking YouTube channel, The V.I.P Vlog, at saka yung aking YouTube channel, The V.I.P Vlog. Basta ano, masuportahan ninyo. So yun. Thank you.